Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
May migraine ako. Lagi ako sa doktor noon pero hindi naman gumagaling. Kaya pinabayaan ko na lang, binabaliwala ko na lang. Tapos nung nalaman ng anak ko na yung dito sa
Marami ang klase ng headache o sakit sa ulo at may iba't ibang dahilan kung bakit paano nakukuha at nagagamot ito. Isa lang ang pagkakapare-parehas ng iba't ibang klase ng headache. Masakit ito sa ulo, kaya ang taong nakakaranas nito ay naaabala sa mga kailangan nilang gawin. Ang migraine ay isang karaniwang neurological disease na nagiging sanhi ng iba't ibang sintomas. Kadalasang mararamdaman ang matinding sakit sa ulo sa isang bahagi lamang. Ang mga sintomas ay maaring maramdaman isang araw o higit pa bago pa man umatake ang migraine. Narito ang mga sintomas: pabago-bago ng mood, masakit at naninigas na leeg, madalas na paghihikab, mas madami ang ihi kaysa sa normal, constipation at food cravings. Sintomas na maaring maramdaman ilang minuto hanggang isang oras bago umatake ang migraine, sensitibo sa liwanag o may nakikitang mga iba't ibang hugis, panandaliang pagkawala ng paningin, pakiramdam na tinutusok ang paa at braso, at nanghihina o namamanhid ang mukha o sa isang bahagi kaliwa man o kanan ng katawan. Kapag umatake na ang migraine, narito ang mga sintomas: masakit ang isang bahagi o ang magkabilang panig ng ulo, pakiramdam na may pumipitik sa ilang bahagi ng ulo habang nakaramdam ng sakit, sinisikmura o nagsusuka, at sensitibo sa liwanag, ingay at minsan ay sa amoy. Hindi pa lubos malaman ang eksaktong dahilan ng sanhi, ngunit pinaniniwalaan na ito ang resulta ng hindi normal na aktibidad ng utak at temporaryong naapektuhan ang nerve signals. Ayon din sa pag-aaral, lumilitaw rin na may kinalaman ng genetics at environmental factors. Ang migraine ay maaring matrigger dahil sa hormonal changes ng mga babae, bago o habang nireregla, pagbubuntis, menopause at iba pa. Physical factors, katulad ng sexual activity at sobrang pagtatrabaho, dehydration, stress, anxiety, depression, excitement, sobrang pagkapagod, kulang sa tulog, side effects ng iniinom na gamot, pagkain, at mataas ang tsansang mararanasan ng migraine kapag nasa lahi, nasa edad ka thirty to forty years old, babae at hormonal changes. Pero alam niyo po ba ang Dok Alternatibo ay may solusyon para rito? Ito po ang combination ng seven days cleansing program at ng vitamin C I V ng Dok Alternatibo.
Pakinggan po natin ang natulungan ng combination na ito na si Ginang Antonina Descalzo. Nagkaroon ng migraine pero gumaling dahil sa pagsunod sa seven days cleansing program at pag-undergo ng vitamin C I V ng Dok Alternatibo. Pakinggan natin.
Ako po si Antonina Descalzo, nakatira dito sa Libertad, Abulug, Cagayan.
Mhm.
Ang edad ko na po ay sixty-seven.
So bago ka pumunta sa Dok Alternatibo, ma'am, ano yung mga karamdaman mo na kala mo hindi na malunasan? Ano yung mga maintenance mo?
Ay yung ano, um, nung hindi pa ako nakapasok dito sa Dok Alternatibo, may migraine ako.
Mhm. Mhm.
Tapos laging uh, araw-araw na pag nine o'clock in the morning, masakit ng ulo ko hanggang three o'clock in the afternoon.
Mhm.
Kaya lagi ako sa doktor noon pero hindi naman gumagaling. Kaya pinabayaan ko na lang, binabaliwala ko na lang. Tapos nung nalaman ng anak ko na yung dito sa radyo, narinig niya, pumunta na ako dito dahil inutusan ako na hanapin ko na tong Dok Alternatibo. Sa wakas, nahanap ko at nag-start na ako agad na nag-member. Yun mga kapatid, mag-start na tayo dito sa Dok Alternatibo. Ako nang talagang nakaproba dito sa gamot na to, na product na to.
An-
Lahat-lahat ay maganda talaga.
ano yung undergohan mo? Nag-undergo ka ba ng cleansing at vitamin C?
Oo, kasi napanalunan ko na yung Doc ng first prize, kaya naka-infusion na ako ng ano, uh, vitamin C.
Ah, kumusta naman sa'yo, ma'am, yung vitamin C at saka yung ating program dito na cleansing?
Sa wakas naman, Doc, wala na akong nararamdaman hanggang ngayon.
Nami,
Nung nag-infusion na ako, nawala na yung sakit ng ulo ko at saka nawala na, parang ano na, wala na rin, Doc.
mga maintenance mo, wala na rin. Mm-hmm.
Yung kape na lang at saka yung Colgate.
So, palakpakan natin si Ma'am Antonina.
Para sa herbal at natural na lunas, maaari po kayong tumawag o mag-text sa hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.